Sa mga taong di po nakakalimot pong mag-subscribe, uh, naniniwala po akong sila ay may tanging busilak at may mabubuting kalooban. Saan man kayo naroon sa iba't ibang sulok ng mundo, sana kayo palagi malakas, malayo sa sakit araw-araw. Pagpalang umaga, tanghali o gabi sa inyo lahat. Ang, uh, sa mga taong di po nakakalimot pong mag-subscribe, uh, maraming maraming salamat sa inyong lahat. Diyos na po ang bahalang magagabay sa inyo lahat. Ang isishare ko po at ibabahagi po sa inyo yung poder ng Uh, general devotion po na pangkalahatan po. Ito'y ginagamit ko po, ibabahagi ko po rin po sa inyo para malaman po ninyo na uh, nagtuturo po ako ng maganda po na magagamit po sa pang-araw-araw. Naituro ko na po sa inyo ito kaso uh, malabo po, kaya i-share ko po sa inyo para malaman po ng mga iba na hindi po ako nagluloko po dito. Ito po ay galing sa kanan talaga po ito na aking uh, uh, nanggagamot po ako pero hindi po galing sa kaliwa, puro kanan lahat po. At may sisir ko po sa inyo na may ginamot po ako na tao na hindi magsabi, maaga po siyang pumunta sa bahay. Tapos maaga siya, andun lang sa gilid. At nung nakakon ko po, parang hindi ko pa pinapansin kasi marami po akong uh, abala po ako sa pagkon po ay nakita ko po siya na parang nag-uusal po ng orasyon. Kaya ang ginawa ko po ay uh, inusalan ko po kaagad ng orasyon na pangsara lahat po ng sa paligid ng aking kwan, para hindi siya makakuan. At nung hindi po siya nakatagal po ay bigla po siyang umalis kasi alam niya na nakontra ko po yung ginagawa po niya. Marami na po nung isang araw din po, uh, may kunwari nagpapagamot pero mangkukulam pala. Uh, pinalayas ko, hindi ko pwedeng i-con doon kasi maraming maapektuhan ng mga tao. Baka yung bubuga po niya ay pupunta sa mga tao. Kaya ang ginawa ko, sinaraan ko lahat po yung kwan doon, uh, paligid. Tapos binugan ko siya ng tigal po na tinal, tinigal po ko po siya, bigla siyang umalis. Hindi niya nakaya po yung tigal po na binigay ko sa kanya. Kaya dapat po mag-ingat-ingat, mag-ingat-ingat po kayo kung halimbawa nagpapagamot kayo sa iba na Uh, kunwari libre-libre sabi nila, pag pagkatapos mo nilang manggamot po ay magpababayad kayo, may ibang magsisingil. Sa akin po pag nanggagamot po ako, hindi ako nagsisingil kahit piso po. Hindi ako nagsisingil. Kaya Diyos na po ang bahalang gagabay sa akin kung ano po. Kaya isi-share ko po sa inyo lamang po. Ang ibabagay ko po sa inyo ngayon po ay yung uh, ginagamit ko pong general devotion, pangkalahatan po ito, napakabisa po ito. Uh, ito po ay magdasal po lang naman ng Ama namin, sumasampalataya, isunod po yung uh, general devotion, itong pangkalatang panalangin sa lahat ng mga kargada, pangdepensa at mga orasyon. Narito po ang um, General devotion po. Dapat po ito'y uh, usalin nyo po sa uh, kung gusto nyo po i-kunyo sa forty-nine days para malakas po siya palagi. At araw-arawin nyo na lamang po na idasalin po. Narito po ang kan po. Uh, general devotion po. Po. Pangkalahatan po ito da, na, na ginagamit ko po. Uh, E D Deus, G D Deus, D D Deus, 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 Deus. Uh, yung Pinito Diyos yun. Pero ito ay yung uh, ano po. Ito po yung Panginoon, kaawaan mo ako. Diyos Ama, kaawaan mo ako. Diyos Anak, kaawaan mo ako. Diyos Espiritu Santo, kaawaan mo ako. Uh, magandang gabi o araw, Diyos Ama. Magandang gabi o araw, Diyos Anak. Magandang gabi o araw, Diyos Espiritu Santo. O Diyos Yehovah, kayo po ang kalasag ng aking katawan, espiritu at kaluluwa. Ako po ay tulungan at pangsanggalang sa tulong ng lahat ng mga santo at santa, mga anghel na mandirigma, at sa lahat ng nakakatipon ng kaluwalhatian ng Diyos Ama. E D Deus, G D Deus, D D Deus. Deus, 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 Ego sum cabinet Deus, Potestatis Infinitus Deus, in corpus Veritatis Verbum Deum, Deus Pater Gosum. Ayan po. I-screenshot na lang po. Yung kabila kadugtong po yan. Oh. Diba? Parang nag-edit din. Oh. Yung sa amin kasi wala pong edit. Pero ito ay subok na subok na tunay na tunay po. Karamihan po sa edit po ay galing kaliwa yun. Ang nagpapamaganda lang po ay yung edit nila. Pero ito wala pong edit. Oh, oh ha? Oh, ulitin sa unahan. Dahan-dahan lang po, parang edit po. Ayan po. Ito po yung una. Ito, ito yung pangalawa po, yung panghuli dito po. Uh, i-screenshot nyo na po. Oh. Ito na naman po. Edit naman. Uh, joke lang po ha. Binibiro lang po kayo na naglabibiro lang po ako. Ayan po.
Yan po. Ito ay pangkalahatan po na ginagamit ko po sa araw-araw. Napakabisa po ito. At yung kon po, marami marami salamat po sa inyo lahat. Ang yung Jim Umti po na sinasabi ko sa inyo na Jim Umti, Kuram, Iyom, Jinisim, Inuwam, Bilurim, Kisaram, Huim, Disam, Aratum, Maksum, Okram, Bikrem. Yung po yung pambukas po ng mga orasyon po yun na habang nag-usal po kayo yun, tapos isunod nyo po yung orasyon ay mapapandar po yung mga orasyon. Maraming maraming salamat po sa inyo lahat. Uh, sana po huwag po kayo magkalimot mag-subscribe, like and share. Pakipindot na rin po ang bell icon. Hiwaga ng Pangasinan lamang po. Maraming salamat po.